Ay di biro, maghapong nakaupo. Pag ikaw ay tumayo, lagot ka sa iyong guro. Huwag ka munang pasaway, may lista ng maingay. Pag ako ay nadamay, uuwi kang may saklay. One, two, three! Meron ka ba dyan papel? Hati tayo, Tinkerbell. Laway mo'y amoy anghel, sobrang lapot parang gel. Lapis ko ay pudpud na, wala na akong pambura. Kinagat ko'y meron pa, meron pang natitira. Natatakot na ako, English subject na ba to? Lalabas muna ako, uubusin oras ko. Ang tagal mag-awasan, Kuya Guard alis na dyan. Five minutes na lang naman, para ka dyang lastic man. Kay sarap na balikan, alaalang kailan may di ko malilimutan ang dalang kasiya.